Ang mga Lumad ay isang pangkat ng mga Austronesianong katutubong mamamayan sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Ang Lumad ay isang salitang Cebuano na nangangahulugang katutubo o orihinal na mamamayan. Ito ay pinaikling anyo ng katawhang Lumad, literal, katutubong tao. Isang tawag na opisyal na ginamit ng mga kinatawan ng Lumad Mindanao People's Federation, LMPF, sa kanilang pagpupulong noong ika-26 ng Hunyo taong 1986 sa Guadalupe Formation Center, Balindog, Kidapawan, Cotabato. Ang paggamit ng salitang Lumad ay kinilala sa batas ng Pilipinas nang pirmahan ni Pangulong Corazon Aquino ang Republic Act 674, kung saan ginamit ang salitang ito sa artikulo upang tukuyin ang mga etnikong pamayanan ng Lumad mula sa isla ng Mindanao.